Pogo Hub sa Pampanga, sinalakay. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Nasagip ang isandaan at walumput pitong dayuhan at Pilipino sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Center sa Pampanga. Isandaan at limamput pito sa mga ito ay citizens ng China, Vietnam, Malaysia, Myanmar at Korea, habang dalawamput siyam naman ay mga Pilipino. Ayon kay spokesman Winston John Casio ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, kasama nila ang Criminal Investigation and Detection Group, Special Action Force at ilang pulis sa pagsasagawa ng search warrant operation laban sa compound ng Lucky South ninety-nine sa Friendship Highway sa Angeles City. Ito'y matapos maglabas ng search warrant laban sa POGO ang Malolos City Regional Trial Court Branch fourteen dahil sa ulat na may nangyayaring human trafficking, torture at scam sa lugar. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.